Isa sa mga matagal nang pinaglalaban sa Cordillera Administrative Region ang otonomiya. Mula sa pagkakatatag ng rehiyon noong 1987, isa na ito sa mga asam ng Regional Development Council ng NEDA. Pero makaraan ng 38 taon, hindi pa rin ito naisasakatuparan. Pangarap rin ito noon ni Gordon na tubong Mountain Province, pero hanggang ngayon, mailap pa rin ito.
Baknang ti Cordillera. Panggep ti balitok, adu ti pagminasan tayo toy. Nga mapapanan ti balitok, Makati. Ti Makati, isuna ti bumakbaknang. No panggep ti kuryente, adda met ti Ambuklao Dam tayo, adda ti Binga Dam. Panggep ti nateng, baknang ti Halsema tayo, ti Mountain Trail, Mountain Province, ti panggep ti nateng. Awan piman ti pagdanagan tayo.
Kaya sa pagdiriwang ng ika-38 anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera, patuloy pa rin ang panawagang otonomiya para sa rehiyon. Tema ng pagdiriwang ng Cordillera Month ngayong taon ay Securing the Future of a Unified Cordillera. Sa inaasahang pagbubukas ng 20th Congress, umaasa ang pitong kongresista ng rehiyon na makakalap pa sila ng karagdagang suporta para maisabatas na ito.
Inform tayo ti kakailian tayo nga Cordillera no ania aya ti talaga nga otonomiya. Iti kameng iti KM ngayon na, siak apo mismo as maysa nga representative iti Kongreso, sisasagana kami nga tumulong kinyayo apo nga Cordilleran representatives nga mangiduron para iti otonomiya.
Idi ket siguro kadagiti leaders ti Cordillera, kaaduan ket saan nga taga-Cordillera. Ngem tatta ket mostly metten kadagiti Cordillera leaders ket taga-Cordillera da metten. So siguro this is the right time ket with Manong Morris nga adda diay pangaasim ta ipapati.
Sa pagbabalik sa Kongreso ni Baguio City Congressman Mauricio Domogan, nais daw nitong maisulong ang pagkakaroon ng plebisito sa loob ng 100 araw na pag-upo nito sa Kongreso.
This is the season. This is the time. For sure, this is part of the legislative bills that I am going to refile within the 100 days when I'll be in Congress. It's not that difficult. Whatever advantages we have gained under this one basic principle is there will be no diminution of existing powers and benefits. The starting point is our present Situation.
Pero malaking katanungan kung mapagtatagumpayan na ba ito. Ito'y dahil dalawang plebisito nang idinaos noong 1990 at 1998, pero bigo itong makakuha ng sapat na suporta mula sa publiko. Sa ilalim ng panukalang batas, ang Autonomous Region ay magkakaroon ng mas malaking kapangyarihan sa edukasyon, kalikasan, kultura at pondo na angkop sa kultura at napapanahong pangangailangan ng rehiyon. Ayon sa mga taga-suporta, hindi lang ito usapin ng separation, kundi ng self-determination at efficiency. Lalo na't Cordillera ang isa sa mga rehiyong mayroong malaking likas na yaman, pero nananatiling isa ito sa mga rehiyong may limitadong fiscal power.
To make sure that the Cordillera remains a priority in national agenda. Our shared vision of a region that is united, secure, and full of promise for the next generation to come. To our Kakailians, wherever you may be, here and abroad, it is us to continue to stand together. Agkaykaysa tayo, agtitinnulong tayo para ti progreso ti Cordillera.
Katuwang ng mga opisyal sa pagsusulong ng otonomiya ang iba't ibang sektor ng lipunan, mula sa edukasyon, kabataan, hanggang sa Indigenous Peoples Organization. Sa likod ng makulay na selebrasyon, bitbit pa rin ng mga taga-rehiyon ang isang tanong. Kailan nga ba maririnig ang boses ng Cordillera sa sarili nitong gobyerno?
Cordillera, now na!
Vanessa Bugtong, RNG News.